Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. For those of you na gustong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, or dito sa aking, eto, ayan, naka-flash sa screen. Wait lang, inaayos ko lang. Habang inaayos ko to, dyan ka na lang mag-inquire. Or dun sa aming TikTok shop, pwede ka dun mag-avail ng mga products. Let's start. Yeah. We do have Lucky Charms, candle, green candle for business. So you might want to check it out. For the sign of Virgo, for the sign of Virgo, please, anong mga messages for the sign of Virgo? This is general love reading. Messages for Virgo. Ito yung main energy mo, Eight of Cups and the High Priestess. Okay. Aha. Iba sa inyo ang lakas mo na pagdating sa iyong spiritual, yung kumbaga alam mo na kung paano kumonek sa spiritual side mo, no? Pwedeng kakanood mo ng tarot reading, na tutunan mo na kung paano magkaroon ng higher knowledge, regarding spirituality. Ang galing, no? Kasi pwedeng hindi ka naman ganito dati, eh. Pero you do have your death. So, nakakita tayo dito ng like some kind of rebirth, kung tawagin, spiritual rebirth. Kasi masyado kang na-focus sa mga reality, realidad. And nakalimutan mo nung mga nakaraan na, nung hindi ka pa ganito. So, masyado kang nag-focus doon, expectations ng ibang tao, material things, nandun yung focus mo in the past. But then, yung higher purpose, pwedeng ngayon na nauunawaan mo na yung sarili mo. Some of you pwedeng you have learned how to embrace your shadow side. No? Yung sarili mo mismo, yung own shadow mo. When I say own shadow, yung pangit na mga pinagdaanan mo. Because gano'n naman talaga yun. That's part of who you are. Kanya-kanya tayo ng istorya sa mundo, kanya-kanya tayo ng mga pinagdaanan. And yung iba sa inyo masasaklap, marurumi, may mga ganun pa, no? But then, nung natutunan mong tanggapin yung mga pinagdaanan mo na yon na parang, bakit hindi ako magiging malakas na ganito kung hindi ko pinagdaanan yung mga bagay na yon? When you learn to face your own shadow, Nandun yung mas lalo kang gumaling, mas lalo kang humusay, nandun yung mas na-embrace mo yung positivity and life itself, no? In general. And so, nakikita natin kung gaano ka naging mas malakas spiritually, yung iba physically pa, no? And now, you are focusing sa future. Ang maganda nito, ginagamit mo na yung spiritual learnings and guides, no? For you, kung paano mo harapin yung future. And maganda at natutuwa ako na isa ako sa nakakatulong sa iyo para mabigyan ka ng guidance sa buhay mo. Okay? And yeah, yung iba kasi sa inyo, pwedeng ang tagal mo nang nanonood sa akin, talagang ginagamit mo na ako or ginagamit mo na yung mga words ko, yung iyong mga natututunan or nakikita mo sa na nasasabi ko sa iyo ay nagagamit mo na at naisa sa buhay mo na. At maraming salamat kung ako ang nakuha mong guide. Okay, you do have here the Death card. Ayan, nagpakita na yan sa bottom of the deck kanina. And the Ace of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Scorpio energy. Okay, yung person na kakonect mo is having some kind of renewal din ngayon. Maybe new business, new career, money. You know, nakakakita ko ng person na talagang mahal ka nitong taong to. Eh. This person really do love and admire you. Kung hindi pa nangyayari yung new beginning pagdating sa money para sa kanya, it's about to happen, no? But ngayon, pwedeng ina-accept niya yung reality regarding sa present job niya or present career niya. Ina-accept niya realidad regarding mga choices niya sa buhay. And now, yung person na ito is like, okay, na-experience ko na to, naranasan ko na to, I want to experience this new beginning. And yun nga, maybe it has something to do sa kanyang career, okay? And nakikita natin a person who really do likes and love you. Mahal ka nitong taong to. And gustong lumabas nitong card na to. So we will take this Eight of Swords. Wow. And you know, the Eight, meron ka ng Eight of Cups, meron siyang Eight of Swords. So this is showing to me as a person who is currently imagining stuff. Nag-i-imagine siya ng mga stuff regarding the future, regarding sa inyong dalawa. For now, might be stuck siya sa kung ano man yung situation niya. Maybe yun nga sa career niya, but nandun na yung imaginations or yung pag-iisip regarding the future with you. Or, kung hindi man ikaw din, pwede rin naman yung future doon sa kanyang naiisipan na career na sisimulan. Okay? So, meron ng mga imaginations, pag-iisip. And I feel like itong person na to is thinking about positive thoughts, no? Maybe naiisip niya, ngayon hindi ako okay, pero in the future, magiging okay ako. And I feel like itong person na to, dahil magiging part ka Ng future ko. Yun yung nasa isip niya, no? Mas magiging maganda ang future ko kasama ka or mas magiging maganda ang future ko kasi nandyan ka na. So, yun yung nasa isip ng person na to. So, ano yung emotions ninyo sa isa't isa ng person na to for the sign of Virgo? If you don't like the way I read, pwede ka namang mag-next video. The Moon and the Ten of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. The Moon is also, this is Pisces energy, very spiritual, very spiritual energy here, no? Mula sa'yo. The Ten of Pentacles, at sabihin na natin spiritual, pero hindi ka rin naman nagpapakain sa spiritual lang. Nakikita natin na spiritual, pero nilalagay mo sa realidad. I mean, yung iba sa inyo, okay manonood ng tarot reading, expectations nila is kung ano yung sasabihin sa tarot reading, yun yung future. But then, you, nakita natin na naintindihan mo na yung tarot reading is just like a guide for you. Nasa iyo pa rin yung actions. Yung iba sa inyo, with the Ten of Pentacles, you are already rich. The moment na ikaw ay nagising with regards sa spiritual knowledge, na nagising regarding spiritual guidance na ganito, the moment na nangyari yun sa buhay mo, you are already rich. Tandaan mo yan. Dahil kung may mga problems man na dumadating sa buhay mo, which is hindi naman, normal yun, normal yun. That is part of your life. No, wala namang taong hindi nagkaroon ng problema. Ano yun? 'Di ba? Maging masaya ka. May problema ka. Why? Maging masaya ka kasi yung mga walang problema, wala na rin sila dito sa mundo. Lahat ng tao talaga may problema. Kahit ako, 'di ba? May problema din ako, may mga pinagdadaanan din ako sa buhay. But then, yun nga, the moment na magising ka with regards to your yung gamit ng spiritual na paniniwala or itong tarot readings as a guide, naging in-embrace mo yung spirituality, in-embrace mo yung angel guides mo, your spirit guides. You have learned to trust the process, na which is maganda, nakatulong sa'yo, at patuloy pa na tumutulong sa buhay mo. And for example, you see this picture right here, it's like there's a maze dun sa background ni Mona Lisa. It's like dito sa buhay natin, punong-puno tayo ng, 'di ba, maliligaw tayo, 'di ba? You want to go to the finish line, pero walang finish line, walang maze na diretso agad sa finish line. There's always struggles. And I feel like in-enjoy mo na lang or para ka nasa sasakyan na parang Dito sa buhay na to, uupo na lang ako. Bahala na kung ano mangyari. Basta, pag alam kong hindi okay, sige, magda-drive ako or iaayos ko yung buhay ko, ganun. And you are already rich pagdating doon. Alam mo, sa totoo lang, wala akong nakukuha ngayong energy with regard sa person na kakonect mo. Kung paano ka kung ano emotion mo sa kanya or what. Kasi I feel like ang concentration mo, sarili mo. Concentration mo, paano ayusin ang buhay mo. Concentration mo is paano i-apply ang spirituality, yung paniniwala regarding dito sa buhay mo. Which is maganda, okay? The Hermit is here. Ganun naman talaga yon. When you like to attract love, you first have to love yourself. Diba? Kung gusto mo maka-attract ng tunay na pagmamahal, una mong dapat mahalin fully is ang sarili mo. Diba? And you do have here the Sun, the Hermit. This is both major arcanas. Yung person na kakonect mo sees you as his or her home, his or her comfort zone. Alam mo yon, parang komportable siya sa'yo eh. Ikaw yung nakakapagpasaya sa kanya. Ikaw yung feeling niya, alam mo yon, pag nasa sarili mong ikaw tahanan, di ba parang komportable ka? And yun yung feeling ng person na ito sa'yo. Parang komportable siya sa'yo, komportable siya sa kung ano yung mga nakikita niya, you know, yung kahit yung sa itsura niya, kahit ganito mag-itsura ko, alam ko okay lang ako kasi itong taong to, hindi siya ganun ka-judgmental. Alam mo yun, yung person na to is like, hindi siya, the Hermit is like, as much as possible, tinatry niyang protektahan or hindi siya ganun ka-open eh, no? Pagdating sa kanyang self. Like, hindi siya ganun kadaling mag-open na pagdating sa ibang tao. But with regards to you, nandun yung parang kaya niya maging vulnerable. Kasi parang alam niyang hindi siya mapapaano, alam niya hindi siya masasaktan. You are this person's happiness for now. Okay? Yung iba sa inyo, this could be a new connection. No? Pwedeng, yun nga, happy thoughts and yung person, or hindi lang talaga, kung hindi man new connection, it's like a connection na hindi nang pe-pressure. Okay, mangyari man ito sa future, hindi ko ito mamadaliin. I will just enjoy the ride dito sa connection na ito. Ganun yung energy ng person na ito. Okay, let's move on to the next question, which is the future. Ano yung naghihintay for you in the future? In the near future for you. I get this feeling na yung iba sa inyo, pwedeng ikaw yung like black sheep of the family or meron kang mga, alam mo yan, yung mga reason mo or yung mga, sabihin na natin yung pinagagawa mo sa buhay is not like the usual. Pwedeng ikaw ay kakaiba sa family mo or kung hindi man black sheep talaga literal, pwedeng naging kakaiba yung mga pinili mong direction sa buhay compared dun sa mga pinsan mo, sa mga tiyuhin mo, tiyahin mo. Alam mo yun, yung parang ikaw talaga yung naiiba. Okay?
Yeah, that's what I can see here. Which is, yung iba sa inyo, yung paglihis mo ng landas, minsan ito yung naging dahilan kung bakit ikaw ay napunta sa mas tamang landas, no? Okay lang yon, okay lang yon. Yun nga eh, sabi ko nga, some of you, you have already embraced your shadow side, no? Well, katulad ko, no, I would like to share my experience na rin. Kasi, ako, wala sa lahi namin yung ganito. <laughs> This is something, no? Kasi ako, lumaki ako sa like strict parents, lumaki ako sa parang, they are all professionals. Tapos ako ganito, tarot reader, hello. Parang at first, hindi ko mai-open sa kanila yung ganito or hindi ko talaga ino-open. I tried to hide it, no? At first, kasi bukod sa maraming judgmental pagdating sa family, nandun yung ano, i-accept ba ako, ganito, ganyan. But this is my purpose eh. <laughs> And now, when I learned to accept my fate, no, tinanggap ko. Eto kasi ako talaga gusto ko business eh. Na ako talaga, lumaki ako, family ko, they are teachers, seaman, ganun. And then ako, I'm a YouTuber. <laughs> 'Di ba? Ganun. Although may negosyo naman na ako, may mga negosyo, but this is something, no? And when I learned to accept yung ganito, mas tapos na, naging open na rin ako sa family and then alam na naman nila yung pinagagawa ko. They all support me, no? No, na natutuwa ako kasi pati sila parang na nagiging mas maalwan yung buhay namin, ng bawat isa sa amin ngayon. And they even, no, sila na mismo yung lumalapit minsan sa akin to ask for guidance and pati yung mga lucky, yung mga paswerte yan, bumibili <laughs> din sila sa akin and ina-apply din nila yon pagdating sa kanilang buhay, which is, ito yung isa sa binigay ni Lord sa akin eh. Yung the moment na nagpaano siya sa akin, nagparamdam siya sa akin, yeah, the Lord itself, no? Nagkaroon ako ng spiritual ano ba tawag dito? Interaction. Sabihin na natin ganon. One time, pero hindi ko na, maybe I will do that in another video. Kung hindi man dito sa video, sa channel na to, maybe sa aking main channel, which is the Unicorn Princess Tarot. Kung hindi ka pa naka-follow, be sure na naka-follow ka doon. Doon ako mag-share ng experience ko regarding spirituality and kung paano ako naging open dito. Some of you, alam na nila yung mga pinagdaanan ko, yung lalo na yung mga matagal na nakakinig sa akin, no? About sa kung paano ako nasapian. Eh, but, yun na, parang sa way na ito is, parang the Lord kasi, sinabi niya sa akin, parang, papayag ka ba na ikaw lang? Ganon. Yung, you know, yung magiging ganito, yung magiging, yung, <laughs> the message niya is, papayag ka bang ikaw lang ang maliligtas? Gumanon siya. So, parang, sa akin, okay, sige. This is my purpose. And then, yung time na sinabi niya yun, ang iniisip ko is yung family ko, ganto ganyan, yung aking ano. Mind you guys, hindi kami pala, sabihin na natin palapunta sa simbahan. Hindi kami pala ganon. And why, guys, I respect all religion. I respect all religion. Wala akong inaanong relihiyon, no? Kasi ako, nakatry na rin ako magpunta or magpasok, magsamba sa kung saang religion. Alam mo kung nasaan ang relihiyon, kung nasaan ang pinaka temple ni God. Well, nakalagay naman yan sa Bible. Nasa sarili natin. Okay? So, when you accept yourself, you are accepting kung sino ka, kung ano ka, at ina-accept mo rin si God sa sarili mo, sa buhay mo. No? Kaya wala sa religion yan. Wala sa religion yan. So, yun nga. The first thing that you need to do is to accept yourself. And, yun. Kaya nga, ang question ko dati, bakit ako? <laughs> Bakit ako ang napili? Di ba? Na gumawa ng ganito. Anyway, so that's part of my story. The World, the Chariot is here, okay, in the near future for you. Sinasabi ko lang, kasi it's okay to be unique, yung iba sa inyo, ha. Okay lang na maging unique ka, okay lang nakakaiba yung storya mo sa kanila, okay lang yon.
Kasi sa aking experience, tingnan mo naman, oh, naging okay din lahat. Okay, in the future, you do have here the Chariot, the World. This is both major arcanas. Ayan. And the Magician also is a major arcana. Bottom of the deck is the Four of Cups. Pagdating sa future mo, you do have the Chariot. Alam mo, malayo mararating mo. Tuloy-tuloy. Malayo ang mararating mo. Maniwala ka sa sarili mo na malayo ang mararating mo. Ikaw, yung iba kasi sa inyo, pinanghihinaan ng loob. Hindi, sabihin mo sa sarili mo, malayo mararating mo. 'Di ba? Napaka lawak ng buhay, napakadaming, hindi ka, huwag kang pumayag na diyan ka lang. Meron kang mararating sa buhay at meron naman talaga, no? The world is here. Okay, some of you I can see pagta-travel or someone is going to travel papalapit sa'yo, and I can see from that na merong something na mas malaking darating sa buhay mo. Okay, sabi ko nga, yung concentration ng energy mo dito is not love but rather you sa sarili mo, you as an individual, yun yung nakikita nating focus dito sa energy mo dito, no? Malayo ang mararating mo, and I feel like may completion sa'yo eh. Completion na parang, alam mo yon, yung parang looking back dito sa mga pinagdaanan mo sa nakaraan, pwedeng nandun yung completion. Yung iba kasi parang, ay, hindi ko kayang i-accept to, hindi ko kayang ma-complete dito, hindi ko kayang ganito, ganyan. But then after this, yung experiences mo sa buhay mo ngayon, pwedeng, ay, okay na ako. Parang ganun. Masasabi mo ganun. And then, mas malayo pa yung mararating mo in the future. Okay? And I feel like you are the one who is, you're not taking the wheel, no? Hindi na ikaw yung may hawak ng manibela ng buhay mo ngayon. What I see here is that ikaw yung nakaupo, ikaw yung nasa passenger seat, ikaw yung hinahayaan mo na lang ang spirit guides, ang mundo, ang universe, kung saan ka dadalhin. At yun yun, when you learn to accept itong sarili mo, purpose mo, spiritual na itong nangyayari ngayon, ano? Spiritual awakening. When you learn to accept that, nandun yung ang nakaupo ngayon sa wheel is like God, the universe, di ba? Parang you are allowing God or you are allowing the universe to control your life. And eto nga, malayo ang mararating mo. With regards naman sa person mo, the Magician, this person is obsessed and will definitely be obsessed sa'yo with the Seven of Swords. I feel like sayong-sayo tong person na to in the future with the Ace of Swords, that is Gemini, Libra, Aquarius energy. I feel like itong person na to is like ikaw yung <laughs> Hindi ko alam ang feeling na naka-ano ha, naka sabihin na natin yung word, naka-shabu. <laughs> Hindi ko alam ang feeling nun. Pero or naka ano ba nang tawag dito? Yung marijuana. Ay, hindi ko rin alam ang pero nakakarinig ako or may mga nababalitaan ako na parang once you take that, meron kang parang magkakaroon ka ng sariling mundo and then parang happy-happy lang, ganito ganyan. Parang siguro no, parang baliw-baliw, ano <laughs> ganun. But anyway, bakit ko sinabi, ganun yung energy ng person na to, parang bumubuo siya ng sarili niyang mundo sa isip niya kasama ka. And in the future, nandun yung obsession, nandun yung pagkagusto sa'yo, and sayong-sayo tong person na to, like mapapasunod mo siya, pero not in a bad way. Kasi nga nakikita natin na you are like, kung ano sabihin mo sa kanya, hindi naman yun dahil sa, hindi naman yun yung ikakasama niya, but rather nakikita natin, ikaw yung magiging inspirasyon ng person na to para magbago ang buhay niya. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.